Yo guys, nandito pa rin tayo sa Dolomite Beach at nakita natin si Tatay Tay. Ano pangalan mo?
Boyet.
Boyet. Kuya Boyet, meron akong tatlong tanong. Pag na-perfect mo, meron kang one hundred pesos. Ready?
Ready.
Ano sa Ingles ang salumpuwit?
Chair.
Chair. Ayan, basic kay tatay. Pangalawang, pangalawang tanong. Sa logic tayo. Ibon, bus, jeep, building. Tanong, ano ang mas mataas sa apat?
Lima.
Lima, tama.
Ah, tricky ah, tricky yung
Okay. Oo. Huling tanong, para sa one hundred pesos, ano sa Ingles ang Kalupi?
Yes, sir. Wallet.
Yan, wallet. Dahil dyan, naka-perfect si Tatay Boyet, meron siyang price na one hundred pesos. Baka meron kang gustong shoutout, Tay.
Ah, maraming salamat sa inyo po at eh, ah, ibig kong i-shout out ang mga taga Alabang, taga Lag- ah, Alabang, ah, um, ah, sa liko, ah, sa Biñan Doctors.
Okay, maraming salamat at mabuhay ka, Tay. Thank you.